Hello mga ka-super kasari! Welcome back again! Nandito na naman ang Madam Negosyante. Magbabahagi sa inyo. Dahil nga sa na pangyayari sa ating tindahan na nakatanggap tayo ng pekeng 1K, ito na agad-agad tayo nag-order sa Shopee ng money detector. Sa 10 years kong pagtitindahan, ngayon lang tayo nagkaroon nitong money detector. Kung hindi pa tayo napasukan ng 1K na peke dahil nga ang ginagawa ng negosyante, kapa-kapa lang, sapat na. E kaso nga, hindi lang tayo ang nagtitinda, mayroon tayong tendera, tendero, kaya kailangan natin ng money detector. Murang-mura lang ito, mga kasari. Kailangan mayroon ka na rin yan sa tindahan mo na ganito, lalo ngayong paparating na ang December. Alam naman natin na naglalabasan na ang mga masasamang loob. Okay? Ang pera ng mga peke nagkakalat na sa mga tindahan. Okay? Kaya maging mapanuri, huwag magpakampante at maging alerto. Okay? So, buksan na natin to. Lalagay ko na lang yung link sa comment section kung saan ko siya na-order. Halagang 188 lang ito. Very, very affordable. So, ito yung aking nabili, yung luma pang money detector. Kasi may mga upgraded na ng mga money detector. Ayan. O, syempre, familiar naman tayo nito dahil nakikita natin ito sa mga tindahan, sa mga dati tayong naging cashier, so nakagamit na rin tayo ng ganito. Pero dito sa ating tindahan, walay tayo nito. Oo. So, ito siya. Magaan lang. At kailangan natin isaksak. Okay? So, money detector. Search lang sa Shopee, money detector. Yan. Okay. Alright. So, ngayon, mag-check na tayo ng pera. Mayroon tayo ditong iba't ibang klase ng pera. Halo-halo na yung pera. Di mo na alam kung nasaan ang peke dito. O, di ba, one? Pag nag-ano ka dito, saan ang peke? Pero kung titingnan mo maigi, makikita mo na agad kung alin dyan ang peke kasi naiiba ang itsura niya. O, di ba? So, ngayon, itatry natin to sa ating money detector. At ngayon lang din ako makaka-try ng peke na ilalagay natin dito sa money detector. Kasi excited na rin yung ating mga ka-super, kasari, kung ano daw itsura sa money detector ng peking 1K. Okay, doki? So, stay tuned! Ayan, so tatalikod natin yung camera. Ito na. Nakasaksak na. I-on lang natin. Oh, umilaw na siya. Isusubok na natin. Ang pera nandito. Uunahin ko na itong peke na ito dahil nga excited na ako. Okay, so ito yung ating natanggap na peking pera.
Ang papel niya ay parang bond paper lang na mabilis mapunit, na pag kinusot mo, yan, na ang mga kulay niya ay masyadong makulay. At dito nga ay talagang peke na peke. So itong post natin is for awareness po, no? Hindi tayo nagbibigay dito ng hindi totoong mga information dahil ito ay napatunayan natin at i-check natin dito sa money detector kung ano ba ang kalalabasan nitong peke. And 1, 2, 3, go. So, ayan, umilaw siya. Umilaw yung tatlong tao. Umilaw din ito. Pero parang wala akong nakikita yung mga ano, fiber-fiber ba yon? Wala siya, walay. Ayan, o, tingnan nyo kung anong itsura ng peke sa money detector. Umiilaw yung tatlong tao. Yan, o. Yan, okay. At ngayon naman, kukuha tayo ng tunay na pera. Ilalagay natin dito in 3, 2, 1. Ano ang pagkakaiba? Chadan. Ayan, kitang-kita ang ebidensya. Mayroon mga ganyan-ganyan. Mga ultraviolet ba ang tawag dyan? Ito mga to, ayan. At yung tatlong tao ay hindi umilaw. So, ibig sabihin, pag umilaw ang tao, ay peke siya. Yan, o. Diba? Ang tunay. Closer details natin. Ayan siya. Yan. Pinatay ko muna yung ilaw natin mga ka-super para makita natin ng maayos. So, kasi pag madilim, mas nakikita. Ayan yung peke. Ayun, oh. Umiilaw siya dito sa likuran. Tingnan natin kung iilaw ba yung legit. Umiilaw siya. Ibang ilaw niya. Tingnan nyo. Ito, tunay to. Pula, parang as ito ay, oh, tingnan nyo. Ito, iba yung kanyang ilaw. Yan, oh. Look the difference. Fake, tunay. Yan, oh. At saka ito talagang mga, ano na ito. Ito mga parang ganyan-ganyan na yan. Yan, oh. Yan. Okay. Ito wala talaga siya. Ayan, yung palang eh. O, yan. Wala talaga siya yung ganon-ganon. So, dito naman tayo sa bagong 1K. Kasi, ito ngayon ang bago. Ngayon pa lang. Ah, okay. Ang bagong 1K ay makikita mo yung 1,000 dyan, oh. Nagyayelo. Ang galing. Ang galing. Yun ang, ano, at saka ayan, oh. Umiilaw ang mga Serial number, o iilaw yung serial number. At may makikita kang 1,000. Ang galing. Sa likuran, ayun. Parang dilaw talaga siya. Ay, ang galing. Ay, nako. Hindi na kailangan pala ng kapa-kapa ngayon. Sa 500 naman, ayan oh. Oh. Kita nyo agad oh. Ayan nga mga ka-super oh. Itong mga lines-lines na to, importante sa ating pag-check ng ating kaperahan. Okay, so okay na tayo dyan sa 100. Ay, makikita natin, 100, umiilaw din yung mga serial number. Oh. Yan. Ito sa likuran, oh. Yan. Okay. So maya-maya, ilalagay natin ito sa ating counter area. So ka-super, ako na nagsasabi ha, bili ka na ng money detector para iwas peke, mapikian tayo sa ating tindahan. Kasi ang laking lugi, no? Konti lang yung tinutubo natin, laki ng malulugi natin, okay? So, check out lang sa Shopee. Lalagay ko na lang yung link kung saan ko ito nabili. 188 lang, kayang-kaya. Okay? So, thank you so much. Mayroon na namang masayang tindera na nakapagpundar <laughs> after 10 years na money detector. So, yun na. Thank you for watching. Bye-bye. So, ilalabas na natin to para maturuan natin yung ating Super A. So, dito natin ilalagay kasi nandito yung ating saksakan. Yan, te, ah. Watch and learn.
Ano ba yan?
<laughs> Ito on. Tapos, ito yung peke natin, yung tunay, ito yung bagong 1K, ito yung lumang 1K. So, dito muna tayo sa tunay para malaman natin. Madilim? Ay, maliwanag. Dapat pala sa madilim na place siya. Wait lang. Kasi pag maliwanag, hindi siya. Dito sa ilalim natin. Pwede naman to. Dito sa ilalim. Sa madilim.
Kailangan sa madilim.
Ayan. Diba? <laughs> Dito na sa ilalim. <laughs> Ilagay. Yan, dito na sa ilalim ilagay. Yan. Dito, basta may ganyan, te. Yung mga lines.
Okay.
Mas makita kasi pag madilim eh.
Oo.
Ayan, ito, naiilaw tong ano.
Yung mga guhit-guhit.
Oo, tsaka itong yung serial number niya, tingnan mo, nagi-green. Nagi-green. Tapos may mga lines lines talaga siya. Tsaka ito, iilaw niya. Ayan.
Ay.
Pula at tsaka, ayan. Tapos tingnan natin yung fake. Okay. Yung fake, ayan, iilaw yung tao.
Wala. Tao.
Ito kasi hindi ito umiilaw. Wala naman.
Puro guhit.
Tapos wala siyang mga lines lines na red at tsaka blue.
Lumabas.
Tapos yung ilaw niya dito, ayan, diba? Iba. Tapos dito, red. Ayan. Tapos nasa ilalim pala siya. Pag dito kasi against, parang na against the light. Tapos yung bago naman, ayan. Yan, te.
Ganyan.
Yung dating ano, ang alam ko may 500 yun, yung luma-luma pa, yung dati pa, yung nagkaka-share ako. Para may makikita dito 500 yung dati, o 1,000. Yung iba na kasi. Ito siya, oh, ayan. Tapos yung mga serial, oh, na ano.
Yung ibang kulay.
Tapos pag 500, yan din. Tapos may ganyan, ganyan.
Ganun din, may guhit.
Tapos ito, ayan. Ayan. 100, bihira lang naman ang 100.
Yung malalaki ang pera ngayon.
Alam mo na yung ano nung ano. Ito ang ano nito, ano agad eh. Yung dito agad.
Oo nga, ayan.
Diba?
Saka yung number niya, te, wala.
Oo.
Ito.
Wala.
Oo nga.
Yan. Eh, so dito na lang pala siya tabi nito. Dito sa ganyan. Diba?
Hmm.
Okay.